Walang ulan ngayon. Kalungkot ng ating paligid.
Wala, eh, hindi magawa-gawa eh. Wala man tayo lalaki.
Mm. Yung bubong ko nga eh. Parang gubat na rin dito pagka ano eh.
Kasi lang ang higad. Malamig-lamig pa nga dito eh. Kaysa, ay.
Anim?
Uh, duty kami sa Miyerkules.
Hmm. <laughs> Sa atin cell, sa atin cellphone, sa kanya salamin.
Nagulat.
<laughs>
<laughs> Ah! Nako.
Takuri natin, oh.
Eh, muna ni po.
Ganda na bago ang maganda natin takuri.
<laughs>
Oh.
Ano, ano to, magandang kakahirapan ba yan? <laughs>
Yun naman talaga tunay na buhay. Mahirap lang tayo. Hindi man tayo mayaman eh.
Mahirap tayo. Tapos,
Mahirap lang kami kaya kami.
humingi ng tulong.
Oo.
Kasi gusto rin namin makatikim ng masarap ang buhay.
Oo. Kaya itong aming dalaga dito, dalawa, nahanapan ko ng dalawang apam. <laughs>
Negro na lang.
Apam nga, oh.